Here we go again, guys. At for today's video, guys, sana naman i-like nyo naman. Sana naman, sana naman. Here we go, together with Sir Christian, guys. Ito pinakasikat na musician ito si Sir Christian, ha. Pero sumampa naman siya sa DepEd, <laughs> guys. Lahat napalabas na. <laughs> Okay lang, at least nag-i-enjoy kami, guys, ha. Nag-i-enjoy kami, mga ka-idol, sa anong ginagawa namin, mga ka-idol. Alright, naging a musician, naging plumber. Ayan. <laughs> Alright. Kami lahat dito, ay, basta happy lang tayo, happy lang tayo, guys, ha. Happy lang tayo. Alright, okay. Ito po kasi gagamitin namin ito sa ano, sa darating na election, guys, kasi walang connection doon sa bagong building po. Kasi naputol kay kasi napaka linis na po dito, guys. Ayan. Dudugtong lang namin ito, guys. Ayan, idudugtong lang natin ito papunta doon para magka-connection ng tubig yung ating bagong building, guys. Kasi kung hindi inalis ito ni Sir Christian, yung nag-demolish dito ng mga building, guys. Ayan, mga ka-idol, wala tayong gagamitin na hose. Alright? Hindi na tayo kailangan bumili ng hose, mga ka-idol. Alright? Isang ngiti naman dyan, Sir Christian. Alright. <laughs> Ayan, napakahusay po yan ni Sir Christian po, mga ka-idol. Alright, kaya praise God, the Lord bless talaga. Nandito siya sa Manongol Central Elementary School, guys, na ano, kapartner namin at saka maaasahan din. Yan si Sir Christian. Okay? Wag nyo lang siyang biruin, guys, na painumin siya na. Mahirap yan. <laughs> Alright. Ayan. So, malapit na kaming matapos dito. Alright? So, ayan. Dinagdagan lang namin ng ano, anong tawag dito? Ng mga tubo po. Alright? Para i-connect natin doon. Ginawa natin ng paraan. Tapos doon sa kabila din, gagawa natin ng paraan doon para maka-connect, konekta. Grabe ang putol ng tubig dito, guys. Pero sige lang, ilang minuto na lang ito, guys. Alright? Ayan. Ito, ko-connect natin dyan hanggang doon. So, madali na lang man ito. Tapos doon, may aayusin din tayo doon. Alright? So, hindi na natin kailangan muna itong ano, ibaon sa lupa. Alright? Okay. So, yung mga gamit ko, nandun na po sa minivan, mga ka-idol. Alright? Yung mga gamit ko na ano. Ayan. Ayan, higpitan mo lang, sir. Para hindi siya mag-ano. Kay temporary naman kasi yan, sir. Temporary lang po. Ginawa natin. May solution tayo dyan. Nagmamadali kasi tayo eh. Mayroon tayong sari-sariling pupuntahan. Pag may time tayo, siguro sa pasukan na siguro. Mas maganda sa pasukan, sir. <laughs> Alright. Okay, sige, hanggang dito na lang mga ka-idol, ha. Don't forget to subscribe and then follow my new page sa YouTube channel, yung ano, yung Mukbang White Ski TV. Alright, yun ang pinakabago kong ano po, channel po. Alright, then sa Facebook po, ang daming mga lumalabas doon na pangalan ko, pero piliin nyo lang po si White Ski at saka yung si Iron Man. Alright? Sige, hanggang dito na lang. Napakalaking tulong po yung mga likes ninyo at sa mga subscribe ninyo at saka yung pag-follow nyo sa akin. Pero ibabalik ko yan pagdating ng panahon po. Alright, bye-bye. God bless. Bye-bye everyone. Keep safe. Woohoo.